Yan, pababa po kami, pababa po kami ni Sis Liza doon po sa may dagat mismo. Yan, naririnig na po, ano, yung lagaslas ng malakas na alon.
Naririnig niyo yung alon.
Ayan po. Ayan, pababa po ito.
Yan, isa din to sa kinuha na transient.
Oh, ito po.
Nasaan pa ba sila kay?
Nandun pa sa biyahe. Galing pa po ng Lipa yung mga kasama namin iba. Kami naman po ay galing pa ng ano, Taguig. At saka Makati, yung mga kasama <laughs> namin. Mga ayan. Ayan po. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Ayan. Oo. Ayan, ayan. Mga bro, mga sis, ayan, ang ganda oh. Diba? Sige, subukan natin bumaba pa. Ayan. Ang lapit-lapit din yun. Ayan. Ayan, ito po yung ano, uh, La Luz. Sa La Luz, Laiya, Batangas, no?
Hmm, madami rin pala dun.
Oo, ano, malawak. Ah, ang ganda, oh. Ayan, pakita mo ang karagatan, Sis Liza.
Lakasan mong boses mo.
Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan. Ayan po, oh. Ganda, oh. Kalanghap na naman po kami ng sariwang hangin, ni Sis Liza. Ayan po, oh. Ayan. Maalon nga lang, pero maganda nga po itong maalon.
Parang ang taas pala ng ating bilya.
Oo.
Doon pa oh.
Mataas po kami, doon po kami sa taas.
Puro puno, hindi makikita.
Hmm. Oh, lakad-lakad muna po kami ni Sis Liza. Ito. Ayan po. Ayan, ang ganda, ang lakas ng alon. Subukan din po namin maghunting pamaya-maya. Maghunting-hunting ni Sis Liza dito. Ah, napapalooban po kami ng mga kakaibang mutya din dito, mga bro, mga sis.
Parang sa silangin yung bato niya, no?
Oh. Okay.
Yan bro. Mga sis, malalakas ang hangin. Malakas ang alon. Ay, nasa tuktok pala tayo eh. Ayun ang transit namin sa pinakataas.
Ah, doon sa, nandun sa taas yun.
Ayun oh. <laughs> Hindi kita dito.
Ayan, ang ganda. Oh. Diyan ka lang muna, Sis Liza. Punta lang kami dito muna.
Oh. Yan. Yan si Bernardino. Naghunting na. Ano yan? Ha? Ay, nakuha ka na agad? Wow.
Sea glass po, sea glass.
Ah.
Yan, ito po yung tinatawag na ano, sea glass, mga bro, mga sis. Yan po, oh. Sea glass ang tawag po dyan. Ayan. Ayan po, oh. Ang ganda. Sea glass po yan, mga bro, mga sis. Oh. Ayan po. Sea glass ang tawag dito.
Mm.
Ayan. Sa ibang bansa, maraming nangungoleksyon po ng mga ganito. Sea glass. Ang ganda, oh.
Ayun pa oh.
Tingnan mo, kakaiba, oh, di ba?
Kaya nga. Oh.
Ayan. Na ganito ang hulma niya dahil po sa lakas ng alon. Ayan. Ang ganda, oh. Ayan, punta po pa kami doon sa kabila.
Nagbabay ka na.
Sige po mga bro, sis. Bye-bye po. Sa susunod po muli. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod pong video. At salamat po pala sa walang sawang pagsuporta po niyo sa amin, Sis Liza. God bless po sa inyong lahat.